Madilim, tahimik, at malungkot. Ganito mailalarawan ang araw-araw na buhay ni na Lola Teodola kasama ang kanyang dalawang apo na kapwa't bulag at malnourished. Hindi maikakailang hirap si Lola Teodola sa sitwasyon ng kanyang dalawang apo. Dahil sa edad na 80, sa halip na siya na ang inaalagaan ng kanyang mga anak at apo, ay naiwan pang mag-isa nang mamayapa na ang kanyang anak na babae, ang ina ng dalawa niyang apo na sila Joanna at Michael.
Ang ina niya, lumpo. Sa edad pong 37, namatay na. Ang tagal ko pong inalagaan yun, ma'am. Nung hindi pa ho nagkakasakit yun, nung hindi pa lumpo, masipag yung anak yun.
Sa kabila ng buhay na mayroon sila Lola Teodola, ay may dalawang ginang na tila puno ng pagmamahal at pagmamalasakit. Malasakit na hindi nakabase sa dugo at distansya, ngunit sa pusong may kabutihang loob para sa kapwa. Dalawang Mary Jane sa buhay nila Lola Teodola. Sino sila? Ating kilalanin ang kanilang kwentong may malasakit sa kapwa. Ito ang Tulay ng Pag-asa. Sa isang sityo sa bayan ng Pasacao, Camarines Sur, nakatira sila Mary Jane Dominguez at Mary Jane Miliamino. Sila ang dalawang ginang na araw-araw naaasahan nila Lola Teodola.
Yung sa pang-araw-araw po, hindi ko naman po masabi na lagi ko sila natutulungan dahil minsan po halos wala rin po kami. Tapos minsan din po, meron naman po ako natitira po sa sahod ko, binibilhan ko po ng pang-ulam. O sobra po sa amin yung ulam, dinadala ko po kina Lola. Tuwang-tuwa po siya at niyakap niya po ako. Salamat daw po sa binibigay ko daw pong ulam. Kain po kayo, La.
Naranasan ko po ang lahat. Katulad po nila, halos wala po kaming gamit. Nagsusumikap ako na makatulong din ba ako kahit ganito po yung buhay namin, kung ano po yung naranasan ko, parang ayaw ko na rin po maranasan sa kapwa ko. Hindi ko po kinakahiya yan. Lagi po ako, ma'am, naiyak, ma'am, kasi di ko alam, kinikwento ko sa kanya kung paano ko sila matulungan. Kaya nga po lumapit pa ako sa inyo para po matulungan po sila, ma'am.
Si Joanna po, nung doon po ako sa Maranatha, doon din po yung nagsisimba. Akong ginawang guardian para doon sa pa-check up ng bata. Naabutan ko silang pagkain, kung ano meron ako sa bahay, naabot ko sa kanila. Mapasaya ko man lang kahit papaano. Gusto ko rin naman na ipadama sa kanila yung biyaya na binibigay ng Panginoon sa akin.
Mhm.
Ang pag-ibig, kaya mong ibigay mga bagay na hindi ka titingin sa anumang katayuan mo. Sabi ko nga, habang nabubuhay ako, kung kaya ko na ibigay ang maabot na makakaya ko, gagawin ko.
Nakakatuwang marinig ang pag-asa mula sa kanilang mga kwento. Tunay na mayroon pa ring mga taong nagnanais ng kabutihan na walang anumang kapalit. Dahil sa kanilang pagpapakilala, personal naming binisita ang maglola. Mga ilang kilometro ba itong lalakarin natin?
Parang 20 minutes po ata, ma'am.
So 20 minutes na lakaran.
Oo.
Walang ibang... Oo.
Opo.
Eto ba araw-araw mong ginagawa?
Opo, pag may time po ako na galing po ako sa trabaho tapos may dadalhin pa ako sa kanila, about po sa ulam, napunta pa ako dito.
So kahit umuulan, mainit, nilalakad mo talaga ito.
Opo. Opo. Para po matingnan ko po yung kalagayan nila.
Itinubo ako sa sanlibutan, ibinuklod sa masasama. Magpatuloy ka kay Panginoon niyo.
Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw. Ikaw lang, Jesus, sa puso't isip. Salamat po sa bahay na ito.
Sabi ko, Diyos ko, Panginoon, wag mo muna akong kukunin. Kitang-kita mo ng Panginoon, PWD ang alaga ko, kaya Diyos, wag mo muna akong kukunin. Kung ano man pong wala sa amin, Panginoon, pagkaloob mo sa amin.
Ano po yung sakit ng apo niyo pong babae?
Mana po sa inyo, ma'am. Sakit daw po sa buto, ma'am. Si Michael na check up po niyan sa Capital Medical.
Ano daw po yung sakit din?
Gayon din po sa buto din.
Buto din?
Na mahina po siyang maglakad. Tapos ang mata niya hindi nakakakita.
Hindi rin nakakakita.
Hawak-hawak siya. Kaya yan, ma'am, ang wheelchair niya. Pero kahit siya mahinang maglakad na, labas siya dito siya nadaan, hawak-hawak sa bakod. Hanggang sa makarating siya dyan. Pag naligo siya, ma'am, niigib po isang balde, 2 galon.
Paano niyo po nabubuhay yung mga apo po ninyo? Saan po kayo kumukuha ng pang-araw-araw?
Mga pensyon-pensyon po sa 4Ps,
Nasa magkano naman po yung natatanggap mong pensyon, buwanan?
3,000.
Sumasapat naman po yung 3,000.
Pinagkakasya na po. Tinutulong-tulungan kami. May kapitbahay ako dyan. Binibigyan kami ng bigas. Tuwing pupunta dito may dala 5 kilo, mga pang-ulam. Sabi ko, bakit ang bait-bait mo sa amin? Sabi niya, kasi utos ng Panginoon, tulungan daw ang wala. Pero hindi ko yung sariling dugo. Wala kami relasyon. Pero mabait sa akin.
Opo.
Awa po ng Diyos, nakakaraos naman sa tulong ng mga taong naaawa, binibigyan-bigyan. Hindi po pwedeng hindi magluto. Pag hindi niyo pinakain, <laughs> magagalit. Kaya pag umaga, nainit akong tubig para magtimpla sila ng gatas. Naghihintay sila. Kung kailan ako makaluto, saka ko sila pakainin.
Pag wala po silang makain, wala din po kayong maihanda.
Nangungutang po.
Opo, pero may times po.
Mabait naman yung nagpapaurong sa akin ng lutong gulay.
Sa aking pakikipagkwentuhan kay Lola Teodola, tumagos sa aking puso ang maramdamin niyang pag-amin sa hirap ng kanyang nararamdaman sa araw-araw niyang pag-aalaga sa dalawang bata. Ngunit nakakamangha pa rin na sa kabila nito ay araw-araw pa rin niyang pinipiling maging mabuting gabay para sa kanyang dalawang apo.
Ako yung napapagod, Lola, tinitingnan ko yung mga apo mo. Ako yung nahihirapan. Nakikita ko yung sitwasyon ng mga apo mo.
Wag lang naman po kayo mag-alala.
Hindi, nanay din po kasi ako, di ba?
Mhm.
So, hindi ko kaya. Paano mo nakakaya? Kasi syempre, sa edad mong yan, ganyan yung sitwasyon, di ba?
Mm.
Napakahirap.
Ako nga po naaawa, lalo sa babae, kabata-bata pa. Parang di ko na kaya.
Bakas man ang hirap at sakripisyo sa katawan ni Lola Teodola, ay hindi ito makikitaan ng kawalan ng pag-asa. Ngunit ano nga ba ang kahilingan nina Joanna at Michael na makakapagpagaan sa kanilang sitwasyon?